Ano lang naman.
Hello, Nay. Good afternoon. Sige, dito kayo. Kinakabahan kayo? Na-dislocate.
Siguro, hindi ko alam.
Alam nyo, malaking posibilidad na magkaroon siya ng T M J D. Bakit?
Nasa
Nangunguya yan pag ano, no?
Oo nga. Ah, sa pagnguya. Kasi wala siyang ngipin.
Mm. Yes, nakakita na. Siyempre, gano'n naman talaga sa mga lola eh.
normal na yun.
Ngumunguya, pilit nilang ibinabangga yung yung matigas sa bagang. Mm, mm, mm.
Tas wala pong ngipin.
Ayun nga, walang ano eh. Pero, saan ang masakit, nanay? Dito? Mm, sige, adjust natin. Wait lang ha, dyan naman kayo. Buti nga mo, yan lang masakit sa inyo. Bakit? Sa edad ni nanay, T M J D lang kaso, hindi lower back.
Bakit?
Na dumudulas kayo? Dumudulas kayo?
Hindi po.
Hindi, lumilihid lang.
Hindi po ako dumulas.
Kala ko <laughs> dumudulas kayo eh. Dali lang na yan, mag-suot lang tayo ng ano. Ito masakit. Sige nga nga, nay. Sara. Hmm, sige nga nga. Dahan-dahan, Sara. Hmm. One more. Hmm. Sige nga. Sara. Oh, masakit pa? Hmm. Nana? Masakit pa, nay?
Hinanap niya pa eh.
Hmm. Sige, hanapin mo.
Kasi ano na siya, parang may time. Mamaya, babalik.
Hmm. Alam niyo, oh, katulad niyan, pina, wala na naman. Bakit sinasabi ko, nauulit? Because, sa pagnguya niya.
Oo.
Gaya nga ng sabi ko, madali lang ayusin. Pero, madali lang din bumalik kasi wala ka ng pananggalang. Ang gagawin mo yan, kung saan yung hindi pa masakit na gilagid mo, yun ang ingunguya mo.
Hindi
Pero syempre, pag gumano, umuya ka ng pag ganon, malaki ang chance na ma-dislocate yung ano mo, magkaroon ka ng T M J D. Yun po yung sinasabi ko. O, madali lang i-adjust. Pero, madali rin magkaroon ng T M J D because of biting. Ngunguya siya, bahala na kung, sa, kung saan yung hindi niya masakit. Hmm, kasi walang ngipin eh. Hindi katulad natin may mga ngipin, pwede natin nguyain ng nakapaganito eh. Sa kanya, dito.
Nag-click. Ay, narinig mo? Nag-click. <laughs> Nag-click.
Mahina nga lang yung click kasi madali, sabi ko nga, so, madali lang ayusin.
<laughs> Pag ganyan. Ah.
Pero, ang ko, madali lang din pong masira. Kailangan magkaroon si nanay kahit papano ngipin.
Ay, ayaw ko no, sakit.
<laughs> Oh, nakakailang kasi wala nang kakapitan eh. Para kang nakaano. Ah, Bumibitaw-bitaw.
Yun nga sabi ko sa ipin niya yan kasi 'di ba? Kasi
Eh, yun eh. Ano eh, siyempre, sino ba namang hindi mahirapan kung wala kang panguya?
kasi nagpa eh, nagpa-E N T pa yan siya, wala namang akala niya sa ipin. Sabi ko hindi yan sa ipin. Napanood lang ng hipag ko ikaw, yung sa may babaeng nag-ano, yung T M J.
Eh, katulad niyan, oh, kita mo yun, naayos na, na wala kang masakit. O, paano gagawin natin? Ingatan lang si nanay na eh, huwag mag-serve ng ma...
Wag mo inganganganga
Medyo chewy ng pagkain.
Tsaka na, ipaghihikab tayo, para sarili nyo, maayos nyo.
Oo, oh, kaya makinig ka.
Ganito ha, oh. Ididiin nyo lang yun, ano yun. Sige, hinga.
Oo, yun yung napanood ko nga.
Oh. Kusa yan sushoot kasi maluwag na kasi nga wala nang ano, wala nang barrier, kumbaga wala nang harang eh.
Pag naghikap ka man, tulak mo to.
Pag maghihikab na eh, ganito.
Napanood ko rin yun sa ano, mga exercise.
Hmm. Sige nga.
Hindi.
Oh, ganun lang. Mm. Mm. Ganun ka nga. Mm. Okay naman. Oh, wala na naman. Okay na naman. <laughs>
Galagatok na ano yan, parang
Tumutunog daw yun.
Wala pong problema sa clicking basta nawala yung pain.
tumutunog sa loob.
Kasi, no, wala na, pudpud na yan kasi nga, hanap ka ng hanap ng ano ah. Kung saan, kung saan may nguya na medyo matigas-tigas pa yung gilagid mo.
Ah.
Mm. Pero siyempre, na, na, nalilihis yung condyle eh.
Siguro, sa kaliwa ka na siguro manguya. Huwag na lang doon sa may T M
Mm. Okay?
Tsaka malambot mas soft na
J.
Ayun, mas pinaka the best, yung medyo soft na yung kaka...
pakabila.
Eh, sino, sino bang hindi mahirapan na walang...
Lugaw.
Oh, di ba? Eh, wala tayong magawa.
Okay na.
Pero at least, nawala yung pain.
Pero yun, yun yun po. Pag once na nagbabari na, yun yun yung cause. Kasi, alam mo, alam mo sir, ang ina, ang, ang inaano niya sa amin, sa ipin niya daw, may, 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 may butas daw.
Nai-irritate nga po kasi meron tayong pterygoid muscle.
Sabi ko, wala man, wala nga butas.
Wala nga ka ng ngipin eh.
Sabi ko, wala yun.
Doon po yun sa T- T M J D po ang tawag doon.
Kasi mamaga yun kung may, opo.
Meron po tayong tinatawag na pterygoid muscle doon sa loob. Yun yung naiirita na parang gusto niyang tirisin.
Oo.
Kasi pag gumanga ka, may ma-hyperextend siya.
Oo, di ba ba? Sumakit?
Oh, wala.
Huwag ka magnganganga.
Wala nga eh. Okay lang yan kasi naka, nandito pa ako.
Tingnan natin mamaya.
Napantay na eh. Eh, kaysa naman doon nyo pasubukan, mas maganda dito niya.
Oo, napantay na.
Tama yung inaano niya.
Ah, okay.
At least, oh. Nakita nyo na tama yung in-adjust ko.
Sige nga, sabihin mo.
Yun.
Wala, walang sakit.
Hmm.
Hmm, okay na.
<laughs> Ay, natatakot ako sa'yo.
<laughs> Okay, thank you.
<laughs>